Ayan mga guys, ano, mga kasuki, no, dito na uli ako sa Avenida. Ayan. Papunta tayo doon sa bilihan kay Franz. Ayan.
Ikot-ikot muna ako, no, sa ano sa Raon. Kasi may kinakambas ako, may pinapakambas sa akin na adapter. Medyo hinanap-hanap natin kung saan yung mga bilihan nun, mga pinapasuyo sa akin. So, pagkatapos dito, punta naman ako doon sa may uh, bilihan ng mga gamot doon sa Ongpin. Yan. So nandito na ulit tayo. Yun, oh. Kay Franz. Franz. Kay Franz tayo, Franz.
Kalitan kita muna.
Shout out, Franz. Shout out to Pogi, oh, yay.
Ano?
Ano?
Nag, ano si Ship sa'yo, ah? Nabasa mo yung message niya?
Oh, yes. Yun, shout out sa kanila. Rari Boy.
Usap?
Yan, oh. Oh. Oh, Larry, na naman to. Bakit binabad mo to?
Asa na yun?
<laughs> Busy, ah.
Nawawala. Ano ba yan? Asa na yun?
Anong nawawala? Sinong nawawala?
Alala, ang ballpen ko nawawala.
Ah, kung sino kala ko may nawawala dyan. Ayan, oh. Yay!
Yeah, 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 yeah.
<laughs>
Yan lang.
Nagpapawisan ako.
Bakit saan ka galing?
Nag-ikot-ikot pa ako sa Raon eh. May hinanap. Yan, bibili muna tayo.
Ah,
Yan, oh.
okay na.
Yan mga, mga kasuki. Ayan, ah, nakapamili na ako. Yan. Si Madam, oh.
Thank you.
Sa si Rig.
Kawan ah, tagaan
Ah, bahala sa buhay niya. Wala siya.
都是用帮 clean 呢。
<laughs> Okay. Thank you, thank you sa inyo. Yun, oh, pasulyap-sulyap lang, oh. <laughs> Sige. At tayo'y uh, lalabas naman. Hmm, palabas na tayo ng France. Ayan. Ito na tayo sa pasilyo ng France. Pasilyo ng kanto ng uh, Republic Building. Yan mga guys. Uh, meron pa akong pupuntahan na bibilhin. Yan, makita nyo mga yan, mga kasuki, mga gumagawa naman ng alahas yan. Dito. May kainan. May kainan. Yan, mga nag-aalahas din yan. Ayun, palabas na tayo ng ng tawag ito ng F. Torres.
Galing mo. Ayan guys, uh, punta naman tayo ng punta tayo ng Ongpin. Meron akong hahanapin na or bibilin na kuwan, manghaplas. Atras tayo, atras, atras. Lumampas. So yan mga guys, ano, mga kasuki, ah, dito ako sa ano, sa may Ongpin, yan. Ah, meron akong biniling ano dito sa may Central Chinese Drugstore na pinapabili ni boss. So ayan, ito, ano yun to, simbahan to ng Santa Cruz. Ayan. Kanina nag-ikot-ikot na rin ako doon sa may uh, Raon. Ayan mga kasuki, doon sa bili, may hinahanap akong adapter. So ito naman Ongpin. Ayan, may dragon, oh, dragon, Ongpin. Ikot-ikot tayo dito. Ayan, mga jewelry, mga store, mga relo, meron din dito, mga alahas. Kakahalo-halo dito. May alahas. Ayan, at kung ano-ano pa. Ayan. So yun mga kasuki, ah, balik tayo. Ito, dala ko yung aking service at nakapamili na rin ako. Back to base na tayo, back to base. Ayan guys, ah, dito naman ako nag-ikot sa Carriedo. Ayan, makikita nyo yung simbahan ng Quiapo. Ayan. So ngayon makikita natin dito medyo clear ang ano no. Medyo, hindi medyo, clear na talaga ang kalsada. Ayan, ikot-ikot tayo ngayon sa Quiapo. <coughs> Kanina sa Raon, may binili ako, hindi ko lang na video. Tapos sa Ongpin, ngayon nandito naman ako sa may Carriedo. Ayan. So meron din akong binili dyan, banda riyan. Ayan, mga kasuki. So yun, oh. Tapos yun, ah, yun na yung Avenida. Ayan, ah, balik na tayo ng ano, back to base na tayo. Back to base. Ayan, medyo umuulan.
Maulan ng ano. Sana pa biyahe natin papunta doon sa sa babalik Batasan ay medyo maganda na to, no. So yan mga guys, mga kasuki, thank you, thank you very big, ano. Thank you very big.